Hi guys, naarkila nga pala namin si Chumidreng kasi kami ay ano, bibili ngayon ng ulam.
Nabili nga po.
Guys, andito na kami sa bilihan ng ulam. Yan guys, bumibili na kami ng ano, ng manok.
Kalahati lang po. Isang kilo po.
Ay, manok, ay, baboy pala ito.
Ay.
Diyos ko po, Panginoon Diyos.
<laughs>
Saan na naman tayo pupunta at ang binili mo, iniwanan mo?
Nagyaya naman si Ate Tan sa ano?
Saan?
Dali.
Call center, saan ang punta mo? Hmm, wala kayong bitbit.
Dali, dali.
Guys, akala ko ibibili lang kami din sa Balele. Saan na naman ang punta natin, Beshi?
Hindi kayo magro-road trip.
Magro-road trip? Wala nga tayong binigay na panggas.
<laughs> May natawag, wait lang.
Pinatawag! Pinatawag! Guys, maglalaga pala kami ngayon ng baboy.
Yan, thank you, Ate Princess.
Kasi may buni na ako sa kakamanok namin. Diyos ko po.
Huwag, manok sana guys, para mura-mura. Ay, ang gusto ni Kulot ay baboy.
Abay, meron na akong butlig-butlig din sa may gilid ng braso ko, ha. Ako nga kaya hin- ako ay hindi na makapagsando dahil yung, yung dini ko ay may gitling-gitling na ng ano, sa kakamanok ko. Lilipad na ako. Yes, thank you.
Thank you, Princess. Ang aming pang pang angels ay binili na lang namin ng ulam para marami na rin ang makakain. Yan guys, nagagayat, nagtatalop na po siya ng ano ng patatas. Ipapakita po namin sa inyo paano kami magluto ng nilagang baboy na favorite ni Kulot. Ayaw na ng ano, ng manok at siya day binubuni na. Nasaan ka ang bunay?
Huwag mo nang ipakita.
<laughs>
Nakakahiya ako sa tao eh.
Ipakita mo nga daw. Oh, sabi, sabi may nag-comment oh.
Wala. Wala.
<laughs> Ayan po si Sisi. Ngayon po ay kami ang magluluto ni Kulot. Hindi po namin siya pagagalawin. Huwag kang hihinga ha. Huwag kang hihinga. Tama lang.
Bebe, wag mong pinuhin ang gayat ng sibuyas! Hahatiin lang yan sa gitna.
Hati lang daw sa gitna.
Hindi, ano sa gitna ah? Ano gusto mong gayat ko? Sabi huwag kang gagalaw at hihinga dyan at kami ang gagalaw dito.
<laughs> Huwag ka nang hingi alam.
Nangingialam ka dyan lagi.
<laughs> Ayan guys, si Casey. Oh. Huwag kang hihinga ha. Repolyo naman ngayon guys. Ayan, natuhugasan na po ang repolyo. Lalagay na, dapat ibuo na lang nilagay.
Oo nga, pinagayat mo ni call center eh.
<laughs> Yan oh guys. Ito, baboy oh. Ate Princess, thank you so much.
Paano ko naman nariinit eh, hindi pa bukas?
Ilalaga pa ang karne. Ikay maghintay. Gutom ka na ga.
Kanina pa, kanina pa, kanina pa. Agang-aga mo akong ginising. Yung pala.
Ano oras? Alas otso, maaga pa yan.
Puyat ako, nagbantay ako ng bahay, baka baha eh. two thirty na ako nakatulog dahil sa iyo. Sabi mo, magbabantay tayo.
Hindi ka nagbantay, Beshi. Nagising ka lang at nawala ng power.
Hindi ako nagising. Hanggang two thirty ako nawala ng internet. Natulog na ako ng two thirty. Lumabas muna ako ng konti. Ay, go. Tulog na ako. Wala nang baha. Oh.
<laughs>
Ikaw, Gumayong ka ng gumayong. Gumayong ka na ng gumayong sa kwarto mo! Ngaling-ngaling ko mag-video. Diyos ko, magbabantay daw kami. Tulog na tulog na naman siya. Eh baka lang pagising mo, masuntok mo ako at palayasin mo ako sa bahay nyo. Guys, at sinang ilalagay ang karne.
Ang lakas ng ulan. Ito masarap. Sa tag-ulan guys, nilagang baboy. Na may... <laughs>
Pure baboy iyan.
Ah, pure ba?
Ayaw nyo na naman akong pakainin.
Dige, ari na nga ang favorite mo.
Baboy.
Oo. Yan guys, oh.
Oh.
Baywag!
Ay.
Mamaya pa yan. Ari pang huli yan.
Bakit?
Kita mo, ayan eh, ano. Dapat yan ay hindi lutong-luto.
Kasi?
Para malutong, masarap.
Anong malutong?
Ang ina mo. Alam mo na yun. <laughs> Yes!
Crunchy? Malutong yun.
Oo. Diyos ko, wag ka na nga. <laughs>
Tama.
Ito ang masarap sa tag-ulan, guys. Ang nilagang baboy. Nilagang baboy ni Kulot. Ayan guys sila, oh. Mga nakaupo lang sila. <laughs>
For today's video, hindi ako cook for today.
Hindi siya hihinga. Guys, hindi siya gagalaw.
Kakain lang ako, guys.
Kakain lang siya. Pero bawal ang sumubo. <laughs>
Kain mo pa ako.
Huwag kang ngunguya.
Kinakain mo pa ako.
Guys, hinahanap ko ang paminta inilagay sa basurahan ni Kulot. Sa galing. Are. <laughs> Butit hindi pa bukas. Talagang si Kulot. Guys, lalagyan na natin siya ng pam, ano, pamintang durog. Ay, buo pala. Sorry, guys. Ay, lalahat ko na to, guys. Wala nga lang sila. Hindi kami nakabili ng sili. Guys, titingnan natin kung malambot na ito. Diyos ko po. Ang dami ng bawang. Ay, ng paminta. Guys, titingnan natin kung malambot na. Naku po, ay matigas pa. Matigas pa, guys. Hmm. Diyos ko, yata ay ano eh. Ano, limang, ano, limang dekadang baboy na aray, hindi pa na, Diyos ko. Hindi pa nalambot, guys. Kaninang-kanina pa namin isinaklang. Hanggang ngayon, hindi pa luto. Kaya naman ng baboy ari ah. Guys, ang kaulagan ho ng anak ni call center, alam nang nilaga ang aming iluluto. Ginawang pang minudo. Tingnan niyo. Wala.
Itanong mo sa kanya.
<laughs> Ginawang pang... Wala nga. Pagkagaya ng mga kasama sa bahay nangingialam.
May kinilay.
Ay, ang anak ko
Walang yung ginawa, guys.
Pang minudo.
Minudo ka yan, minuda?
Di ba?
<laughs> Tingnan nyo naman, guys.
Ang laki.
Oh, minudo. Pang minudo na yan.
Ito, ito ang ginahit ko, oh.
Toto.
Ito mo.
Toto, liitan mo pa. Liitan mo pa. <laughs>
Pwede pa yung malalaki.
Liitan mo pa. Diyos ko.
Ito kanina pa ganun.
Kaya ayoko niyang kasama sa pagluluto. Alam mo, kahit gayat na, magagayat, ano yung may mapupuri.
Ginagahit pa din. Diyos ko. Hindi, hindi, hindi ka na-inform na, na nilaga ang lulutuin. Hindi ka na-inform. <laughs>
Ah, tinadtad.
Tinadtad. Walang yung kalokohan ng batang are. <laughs> Call center, arigay. Arigay maluluto pa.
Inubos nyo na ang gasol ko dat hindi na lang mm, baboy ang buti pang isda.
<laughs> May, oh, maigi nga sa inyo, are mga pinipili nyo eh, yan.
Paano ga namang hindi yan ang pipiliin? Ang arte naman ng kasama. Ano yung porselana ang ngipin?
<laughs>
Ang may porselana ang kutis at binubunin na daw di umano sa manok.
Sa manok, binubuni na daw. Isang beses lang naman bumili ng manok. <laughs> Ay, isang beses lang bumili ng manok, binubuni.
Isang beses lang bumili ng manok, binubuni na ang tinano.
<laughs> Guys, ari hanggang mamayang hapon eh, nandun na. Ubos ang gasol.
Patayin nyo na yan. At tinan mo, pula na ang lingas. Ah, pula na.
<laughs> Luto pa gare. Kulot.
Ayaw pang laksa ng hayop na kalam iyan. Eh, bayad naman lagi.
<laughs>
Sa tingin niya, sa tingin niya, makakabili ang two hundred na kalan na gasol. Kung, kung walang pang dagdag, hindi makakabili.
Bakit yan?
Lalong titigas kulot ang ano, kailangan hinaan.
Baboy.
Kaya nga nilagyan ng tinidor.
Bakit naman may tinidor din eh? Dagdag lasa.
Dagdag lasa.
Dagdag lasa, dagdag ano lang ito. Diyos ko po, sasakit ang tiyan nyo dyan.
Lasang bakal yan.
Lasang bakal ito at nakulo ito. Tanggalin. Uh, Amerika ako pupunta.
Saan? Wow!
Lumayas ka na kulot!
Wala namang passport. Amerika daw pupunta.
Lumayas ka na kulot!
Hindi mamaya, pagkaluto ng, ka, ng ulam na ito, ano.
<laughs>
Malambot na naman. May lasa na ito, ano.
Mm.
Ashley, sili. Tagtabin mo na din.
Patay awas.
Ashley, ari ang sili!
Wait lang!
No, ang, ang galing niya magayat.
Bakit?
Dito Marie.
Buo-buong repolyo. Ito po ang sinabi ni Sisi.
Wait
Ashley, ari ang sili.
Wait a minute.